さあ、あの涙の記憶を払拭しろ、重岡銀次郎。
前回の試合にちょっと
ボディ。あー、これは効いた。
いやでも
That is missed. And then there's a straight left from Ginjiro Shigeoka from Val.
Number one ranked I B F in the world in the mini flyweight division.
Oh!
The mandatory challenger for the I B F World Champion. He is the former I B F World Champion from Libon, Albay, fighting out of Elorde Fight Team. Let's make some noise for Pedro Kid General Taduran.
Sa kanyang mukha pa lamang ay makikita natin ang kanyang kagustuhan na patumbahin ang sinumang kalaban na nagnanais umagaw sa kanyang titulo. Siya ang undefeated I B F World Minimum Weight Champion, Ginjiro Shigeoka. Si Shigeoka ang isa sa mga kinatatakutang world champion ng Japan at marami na ang bumilib sa lakas ng kanyang mga kamao. At sa darating na July twenty-eight, nakatakdang idepensa ni Ginjiro Shigeoka ang kanyang titulo laban sa mandatory challenger at former world champion ng Pilipinas na si Pedro Kid General Taduran. Ito ang bakbakan ng dalawang hard-hitting fighters. Parehong malakas, parehong matibay, at parehong agresibo ang dalawang boksingero. Nakataya rin dito ang karangalan ng kanilang bansa, kaya handa silang ibigay ang lahat ng kanilang lakas upang magtagumpay sa laban. Sa latest update ay mas llamado ang Japanese champion at mas marami ang tumataya na siya ang mananalo sa laban. Pinagbasihan ng mga boxing fans at ng mga analyst ang dalawang boksingero na parehong kinalaban ni Ginjiro Shigeoka at ni Pedro Taduran. Ang Mexican champion na si Daniel Valladares ay naging tabla ang kanilang laban ni Pedro Taduran. Subalit tinalo ni Shigeoka si Valladares via technical knockout.
Valladares about to go.
Referee stepped in. Stop.
Ang Filipino contender naman na si Jake Amparo ay tinalo ni Pedro Taduran via unanimous decision. Subalit nang lumaban si Amparo kay Ginjiro Shigeoka, natalo ang ating pambato via second round knockout. Si Taduran ay dalawang beses natalo via decision sa mga kamay ni Rene Mark Cuarto, pero si Cuarto ay pinabagsak ni Ginjiro Shigeoka sa kanilang laban sa nakaraang taon. Ngunit may mga analyst naman na nagsasabing hindi natin pwedeng pagbasihan ang kanilang nakaraang mga laban dahil taglay rin ni Taduran ang fighting style na maaring magpahirap kay Shigeoka. Kumpiyansa naman ang kampo ni Taduran na taglay nila ang lakas at ang strategy na maaring makakatalo kay Ginjiro Shigeoka. Kaya sa araw ng kanilang pagtutuos, isa lang ang pwedeng manalo sa laban. Sino ang mananaig? Ang defending champion ng Japan o ang challenger ng Pilipinas? Base sa kanilang tale of the tapes, twenty-four years old si Shigeoka, samantalang twenty-seven anyos naman si Taduran. Sa record ay may eleven wins with nine knockouts ang Japanese champion, habang si Taduran ay may sixteen wins, four losses with twelve knockouts. Parehong kaliwete ang dalawang fighters, kaya exciting talaga ang laban na ito. Si Taduran ay isang pressure fighter at inaasahan po natin na ito ang kanyang estilo na gagamitin laban kay Ginjiro Shigeoka. Pero kailangan gumamit ng head movement si Taduran sa kanyang pag-atake kay Shigeoka upang hindi siya madaling matamaan ng counter mula sa Japanese champion. Isang magaling na body puncher si Shigeoka at dapat ring mag-ingat si Taduran sa kanyang depensa dahil gagawa talaga ng paraan si Shigeoka upang makapasok ang kanyang pamatay na body shot. Alam ni Taduran na malakas at matibay na kampiyon si Shigeoka. Subalit hindi siya natatakot na dumayo sa Japan at kaya niyang bigyan ng magandang laban ang Japanese champion. Unang naging I B F World Champion si Taduran noong September seven, two thousand nineteen matapos niyang talunin si Samuel Salva via fourth round technical knockout.
Umatas po si Salva sa laban ito.
Maraming tama mula kay Pedro Taduran.
Subalit dalawang beses natalo si Taduran ni Rene Mark Cuarto, kaya ito ang dahilan kung bakit nawala sa kanya ang kanyang titulo. Sa kanyang huling laban ay nakabawi naman si Taduran matapos siyang manalo sa I B F Title Eliminator laban kay Jake Amparo. At ang panalo ang naglagay kay Taduran bilang I B F Mandatory Challenger sa minimum weight division. Si Ginjiro Shigeoka naman ay undefeated sa eleven fights at siyam dito ang kanyang tinalo via knockout. Pinabagsak ni Shigeoka ang mga world champions na sina Rene Mark Cuarto at ang Mexican na si Daniel Valladares. Sa huling laban ni Shigeoka noong March thirty-one, tinalo niya si Jake Amparo via second round knockout. So abangan po natin ang laban ng dalawang aggressive power punchers na sina Ginjiro Shigeoka at Pedro Taduran.